Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin. Mother Angel, hindi pa naka-co-host. Ah.
Yes, isang mapagpalang umaga, hapon, gabi, no? Saan man sulok kayo ng mundo nang nararating ng punto por punto. Salamat po sa Diyos, nagkasama-sama na naman po tayo muli para sa isa na namang gabi ng banal na pag-aaral ng salita ng Diyos para sa ating kaligtasan po, no? So, paalala muli ng ating Panginoon Jesu Kristo, ang Kristong Hari, no? Christ the King. So, ang sabi niya nga, no, 12:48 ng Juan, ang sabi niya, sa huling araw, ang salita ko ang hahatol sa inyo. Ayan, may bago naman na mga na-aksidente na ano, no, kailan lang. So apat agad-agad, no. Walang sakit, walang ano, na-aksidente po sila doon sa isang news. Apat kaagad ang nalagas doon sa pamilya, no. Nabuhay sa Pampanga 'yon, no. Yung apat na bata nasa kolong-kolong lang, inararo ng truck. No, tapos yung tatay, nabuhay, tapos yung apat na nando sa kolong-kolong, patay lahat, inararo ng biglaan ng ano, ng truck. Doon po muli, no, pagdating doon, yung kamatayan talaga biglaan. And at the same time after that, doon tayo huhukuman, no? Agad-agad 'yon, particular judgment. So sana, no, lagi tayo mag-tune in dito. Ano nga ba ang salita ng Diyos, ang salita natin Panginoon Kristo, dahil doon pala tayo hahatulan. Mismo pagkamatay na pagkamatay, dahil talagang hindi natin alam, no, kung anong oras, anytime, any moment po, no? So ngayon, ano nga, magbibigay po tayo ng konti reflection sa Ebanghelyo ngayong araw na to. Alam ko marami nang nakapagsimba, pero ulit-ulitin lang po natin ang salita niya, no, para pagpapaalala sa atin. Ano nga ba ang Ebanghelyo?
Elevator sa
Ano nga ba ang ebanghelyo ngayong araw? Ano nga ba ebanghelyo ngayong araw na to, no? Ulitin lang po natin ito. Actually, ito ang mismong title ng ano natin sa Biblia, nakalagay ang paghuhukom. So tama-tama yung lagi natin sinasabi, no? Dito po sa 25, Mateo 25 chapter 31 verse 40 hanggang 46 na po. Pagnilayan po natin, makinig ang may pandinig, no? Para ma-review lang natin. Darating anak ng tao bilang hari kasama ang lahat ng anghel at luluklok sa kanyang maringal na trono. Sa panahong iyon, magtitipon sa harapan niya ang lahat ng tao. Sila'y pagbubukod-bukurin niya tulad ng ginagawa ng pastol sa mga tupa at mga kambing. Ilalagay niya sa kanyang kanan ang mga tupa at sa kaliwa ang mga kambing. At sasabihin ng hari sa mga nasa kanan, halika kayo mga pinagpala ng aking ama, pumasok na kayo at manirahan sa kahariang inihanda para sa inyo mula pa nang likhain ang sanlibutan. Sapagkat ako'y nagutom at inyong pinakain, nauhaw at inyong pinainom. Ako'y isang dayuhan na inyong pinatuloy, ako'y walang maisuot at inyong pinaramtan, nagkasakit at inyong dinalaw, ako'y nabilanggo at inyong pinuntahan. Sasagot ang mga matuwid, Panginoon, kailan po namin kayo nakitang nagutom at aming pinakain o nauhaw at aming pinainom? Kailan po namin kayo naging dayuhan at aming pinatuloy at o kaya'y walang maisuot at aming pinaramtan? Kailan po namin kayo nakitang may sakit o nasa bilangguan at aming dinalaw? Sasabihin ng hari, sinasabi ko sa inyo, nang gawin ninyo ito sa pinakahamak sa mga kapatid kong ito, ito ay sa akin ninyo ginawa. At sasabihin naman niya sa mga nasa kaliwa, lumayo kayo sa akin, mga sinumpa. Kayo'y pasasa apoy na di mamamatay na inihanda para sa dyablo at sa kanyang mga kampon. Sapagkat ako'y nagutom, hindi ninyo pinakain, nauhaw, hindi ninyo pinainom. Ako'y nag-iisang dayuhan, hindi ninyo pinatuloy. Ako'y nawala ng maisuot at hindi ninyo pinaramtam. Ako'y may sakit na sa bilangguan, hindi ninyo dinalaw. Sasagot din sila, Panginoon, kailan po namin kayo nakitang nagutom, nauhaw, naging dayuhan, nawala ng maisuot, may sakit o nasa bilangguan at hindi namin kayo pinaglingkuran? At sasabihin sa kanila ng hari, sinasabi ko sa inyo na pagkaitan ninyo ng tulong ang pinakahamak sa mga ito, ako ang inyong pinakaitan. Itataboy ang mga ito sa kaparusahan walang hanggan. Ngunit ang mga matuwid ay tatanggap ng buhay na walang hanggan.
Mga kapatid, ito po mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Ito po, konting pagninilay ng punto por punto ngayong Sunday na to, no? Sunday, sabi nga, no? Is the final Sunday of Ordinary Time. Ano ibig sabihin nun? Sa next week po, no? Advent season na, liturgical year natin. Nag-iiba na po yung liturgical year ng simbahan. Ayan na, yung 4 weeks before Christmas, no? 4 Sundays before Christmas. So, sino nga ba nagsabi nito na gawing Christ the King, no? Ang final Sunday of Ordinary Time, sa konting kaalaman. Ito po in-establish ni Pope Pius XI, no? 1925. Ginawa niya yon, sabi rito, no? As a remedy of secularism. The feast intends to proclaim Christ's royalty over worldwide authorities and individuals. Jesus is the Lord of all, and His kingship is one of humility, love, and service. Ayan, ang tanong nga pala, bakit nga ba anong nangyari kung siya ay hari nung dumating dito, no? Bakit nga ba hindi siya tinanggap, no? Sa kabila ng mga himala, napakaraming himala, pagpapalayas ng demonyo, preaching niya, grabe mga himala, napakarami, no? At matitindi, sabi nga sa Biblia, libo-libo ang mga pinagaling, no? Hindi lang naisulat, naitala sa Biblia. Pero bakit sa kabila nun, hindi pa rin siya tinanggap? At pinako pa siya sa krus. No, bakit kaya ganun? Samantalang sinasaalam natin siya ay hari. So inisip ko kung during that time buhay tayo noon, tatanggapin ba natin siya bilang hari? Bakit? Isang reason po, tandaan po natin, no? Malamang, bakit kaya ganun na nangyari kay ating Panginoon Kristo, no? Ang daming kababalaghan, kakaiba. So, una-una ang lagi nila sinasabi, pansin niyo, di ba? Sino ba to? Anak ng karpintero? Naalala niyo yun, no? So in other words, makikita niyo, yung Mesiyas na expected nila, alam nila may darating. Isang hari nakaupo sa trono. So ang expected nila siguro, ang iniisip nila, yung si Cesar na hari ng mga Hudyo during that time, baka nandun sa lahi niya, no? So nakaupo sa trono, sa palasyo. Yun siguro in-expect nila, pati si Poncio Pilato nga, di ba? Nagtaka siya, paano ka naging hari? No? So yun ang iniisip ng mga tao sa kabila ng ano, hindi eh. Pero alam niyo po, may binanggit sa ating Panginoon Jesucristo. Expected nilang hari sa lupa o Israel o Hudyo during that time. Expected nila talagang nasa palasyo. Dapat pinanganak siya ng isang hari. Magiging prinsipe siya tapos magiging hari din siya. Because yun ang ano nila bilang Mesiyas, no? Na, hanggang ngayon nga hinihintay yon galing sa mga hari, ng mga hari. So panlupa ang tingin nila. Alam niyo po ba, binanggit mismo ng ating Panginoon Jesucristo. Ito po <laughs> sabi niya mismo rito, makinig po kayo. Kanisan ba talaga siya hari?
Kasi ayon, hindi siya natanggap. Actually, ininsulto pa siya, naalala nyo? Nilagyan, nung pinako sa krus, nilagyan pa yun ng INRI. Ano ba ibig sabihin ng INRI? Latin word po yun na ibig sabihin nun ay Jesus Nazarenus Rex in Iudaeorum. Jesus the King of Jews. Minak siya, ininsulto talaga, as in insultong insulto. Ay, hari, hari, hari. Why? Dahil expected nila talagang hari, may corona talagang tunay sa palasyo. Pero, ang sabi ni Jesus, alam niyo po, mababasa yun na talagang sinabi siya ay hari. Mababasa po yan sa Lucas chapter 18, verse 33 to 37. Ano ba ang sabi ng ating Panginoon Jesucristo? Ang sabi niya rito, si Pilato'y pumasok uli sa palasyo at tinawag si Jesus. Ikaw ba ang hari ng mga Hudyo? Ito po, pakinggan niya. Tanong niya, sumagot si Jesus, yan ba'y galing sa inyong sariling isipan o may nagsabi sa inyo? Ako ba'y Hudyo? Tanong ni Pilato. Ang mga kababayan mo nga, ang mga punong saserdote ang nagdala sa iyo rito. Kababayan na, so lahat pala, dinala siya kay Poncio Pilato para ipapako sa krus, di ba? Sabi niya, ano bang ginawa mo? Sabi ni Poncio Pilato, dito po sumagot ang ating Panginoon Jesucristo, kapatid. Ang sabi ng ating Panginoon Jesucristo, ang kaharian ko'y hindi sa sanlibutan ito. Kung sa sanlibutan ito ang aking kaharian, ipinaglaban sana ako ng aking mga tauhan at hindi na ipagkanulo sa mga Hudyo. Ngunit hindi sa sanlibutan ito ang aking kaharian. Kung gayon, sabi ni Poncio Pilato, isa kang hari? Sabi ni Pilato. Sumagot si Jesus, kayo na nagsasabi niya ako'y hari. Ito ang dahilan kung bakit ako pinanganak at naparito sa sanlibutan upang magsalita tungkol sa katotohanan. Nakikinig sa aking tinig ang sinumang nasa katotohanan. Ang salita ng Diyos. Doon papasok sa Ebanghelyo. Saan ba talaga hari ang ating Panginoon Jesucristo? Hindi nila alam ang pagkahari ng ating Panginoon Jesucristo, hari siya ng mga hari. Bakit? Hahatulan niya nga pati hari. <laughs> Yun ang hindi nila naintindihan. Ang paghahari niya hindi lang sa sanlibutan kundi buong daigdig at sa lahat ng mga hari sa buong mundo. Kaya nga dito pagdating sa ebanghelyo natin, sabi rito, doon sa paghukom, anong sabi niya? Darating anak ng tao bilang hari. Yun pala yun.
Hari siya sa lahat, kahit sa mga hari. Huhukuman pala ang mga hari din. So dito na lumilinaw sa atin, bakit siya naging hari? Hindi lang sa sanlibutan ito, expected nila hari sa palasyo. Yun ang pagkahari niya, mga kapatid, brothers and sisters, sa kabilang buhay at sa pagdating ng panahon, sa paghuhukom, darating ang hari. Siya pala ang tunay na hari na maghuhukom sa atin lahat. At paalala, paano tayo huhukuman? Ang sabi rito, kung ano man ang ginawa mo sa kapwa mo, ginawa mo sa akin. So kung naghahari ang Diyos sa iyo, paalala po sa atin, ini-express mo yan, yung faith mo na talagang pinaghaharian ka na ng Diyos, umpisahan mo ngayon, kapatid. Maging mabuti ka at maging matulungin sa kapwa mo now na. Amen. Yun lang po. Naway gabayan tayo ng Banal na Espiritu ngayong gabing ito. To God be the glory. Salamat po. Back to you, Bro Jando. And good luck po sa mga magte-testimony.